Hi guys! For this video, nandito kami ngayon sa galaan ng aking mga anak. Ayan, nandito kami sa SM Caloocan. Ayan, tinreat kami ng aking anak na panganay na si Errol sa isang masarap na restaurant.
Picturean eh. Picturean mo?
Ayan, thank you sa aking anak sa pag-treat mo sa amin ng lunch.
Eman. Ha?
Napakasarap ng mga pagkain dito. Ayan, sobrang mabubusog ka talaga dahil ang daming pagkain.
Ito ang sausawan.
Ayan.
Ay, ang liit pala ng leche.
Ayan. First time lang namin din kumain dito. Ayan. Ayan. So, kain muna tayo bago tayo maggala-gala sa mall.
Ayun, may ibang alam ah. Hindi yung Errol Hera.
Ayan. Kumakain na si Eman dyan, si Shaira, at si Juris. Hindi ko nabidyohan yung anak kong dalawa kasi nasa tabi ko <laughs> sila. Ayan. Ayan. After namin dito kumain, kami ay maggala-gala muna, pasyal-pasyal, bonding namin pamilya ng aking mga anak. So, ayan. Ayan, nagpunta naman kami dito sa may palaruan, sa may Tom's.
We're here at SM Caloocan. Gala-gala muna kami dito sa SM at init sa amin.
Hoy, Eman.
Kaya ayan, ang mga bata, naggala-gala muna kami. Ikot-ikot lang ba? Ikot-ikot. <laughs> Ikot-ikot.
Hoy, ate, kaya naman nakikita.
Nandito kami.
Kaya naman nakikita.
At naglaro sila sa Tom's World. Ayan, naglaro sila sa Tom's World. Ayan. Pasok na dyan, pasok na! Eto, oh. Ilang token yan? Ah! Ah! <laughs>
Ako!
Wala? May nakuha ka? May nakuha ka?
Wala pala.
Wala?
Ayaw ko na nga. Doon tayo sa may ticket.
Sinayang mo. Sa may ticket na lang kayo.
Ayun na, maglaro kayo sa may ticket.
Dalawa, dalawa.
Oo, oh, token. Sige na.
Mahirap.